Hello, hello! Magandang hapon sa lahat. Ito, tingnan. Nandito ko ngayon guys sa Jurong, sa may Westgate kasi yung mga alaga ko may dance class dito. So mag-stay ako dito ng one and a half hour. So kaysa naman uupo ako at walang gagawin, kaya ito muna yung gagawin ko. Maglalakad-lakad lang hanggang sa matapos yung oras. Babalikan ko na lang sila mamaya mga around uh, six thirty. Punta tayo sa baba kasi maraming mga ano doon, mga street food. So, wala namang gagawin kaya baba muna tayo. So, pag nandito ka sa baba, mayroon silang mga bagong mga bagong design. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Dahil nga Pasko na, tingnan nyo. Gawa sa Lego. Ayan, Lego. Diba? Maganda. So, actually guys, ano, nandito na tayo sa pinakababa sa M R T station na. So, tingnan nyo yung mga tao. Diba? Noong una kong employer dito nakatira, kaya alam ko yung lugar na to eh. Kasi yung mga naka, yung nakaraan kong amo, gala yun eh. So, halos araw-araw kami nasa labas. Kaya alam ko yung ganitong lugar. Ma, ano na nga eh, kung minsan, parang ako na yung aayaw sa kakagala. <laughs> Tingnan nyo, konti lang yung tao, ano. Pero maganda at saka malinis dito. Ayan. Di ba? Ang hirap pag walang dalang tripod. Mamaya pag nagdala ako ng... Kasi gusto ko magdala kanina. Kaso lang, sabi ko, pag nagdala ako, magtatanong yung mga alaga ko kung ano yung gagawin ko doon. <laughs> Di ba? Kaya sabi ko, ano, mano-mano na lang muna. <laughs> At saka ano naman, wala namang gagawin kasi. Kaya sabi ko, try ko nga mag-vlog dito. Dito sa baba. Usually pag Sunday guys ha. O tingnan nyo sa taas, ano na yan. Daanan na yan ng M R T. Pero sa baba, marami siyang mga puno. So usually pag Sunday, yung nangyayari, yung mga ano dito, yung mga O F W ah. Kung minsan yan, mga Myanmar, mga Indian, sari-sari lang, Filipino at saka Indonesian. Maraming nag-i-stay dito kasi maganda dito. Magdala ka ng ano, ng banig or ano, anything na pwede mong upuan ba para mag-picnic ka dito. Ayan, malawak siya. At saka ano, malamig siyang ano eh, malilim kasi. So ayan. So kung minsan, uh, dati tinatambayan ko rin dito. Kasama ng mga friend ko dito kami kumakain, bumibili kami ng pagkain. Tapos dinadala namin dito. So dito lang kami nakaupo, ayan. So sa tabi niya no, marami na yung ano, mga condo. So napakaswerte mo pag halimbawa yung employer mo nandito lang nakastay kasi malapit siya sa market, malapit sa M R T, hindi ka mahihirapan pag nag-off day ka or di kaya mamalengke ka. Ayan.
Ang hirap kasi guys pag residential yung ano, yung tinitirahan mo, napakahirap. Ang layo ng lalakarin mo. So tingnan mo, magkabilaan lang yung mall dito. Ayan. O di ba ang ganda ng place. Parang hindi mo akalain na katabi nito M R T lang, M R T station lang kasi may mga puno eh. Pero parang ano na nila to ba? Tawag nito. Ganito na yung lugar ng Singapore kasi. So tingnan nyo. Wala na. Malinis na siya ngayon. Ayan. So, paglabas dito, meron na siyang ano, bus, bus station na yan dyan sa labas eh. Ayan. Tapos mga ano ba, parking nga ng ano, ng mga bisikleta. So, punta tayo doon guys. Tingnan natin doon. Pakita ko sa inyo kasi maraming ano doon, tindahan ng mga street food na ano, mga masasarap din street food na gawa sa Singapore. Pakita ko sa inyo. Ayan. Tingnan nyo. Magkabilaan yung mga bulaklak. Ang ganda. Diba? Ang ganda lang. So, ayan. Tingnan nyo. Maingay dito. Ano to guys? Terminal ng bus. Ayan, tingnan nyo guys. So, terminal ng bus. Ayan, terminal ng bus. Tingnan nyo, maraming binibintang mga ano, kumot. Araw-araw yan dito, ganyan eh. So, sa ditong side, mga phone accessories yung mga binibenta, mga damit. Doon sa kabilang side mamaya, puro pagkain. So, usually na marami ng tao dito eh. Start diyan na side, ayan, tingnan nyo, ma-start dyan. Mga ano na yan siya, street food. Tingnan nyo, may mga kakanin, tinapay, oh, diba? Mga inumin, marami yan dyan. So, iba't ibang klase. So, mamaya pipili tayo kung ano yung masarap. O kung gusto nyo ng inumin, ayan dito rin, meron din sila, oh. Ayan. Soy, yung mga gawa sa soya. Or, pag gusto nyo yung mga chichirya, ayan, mayroon din sila dito. Ayan, tingnan nyo, may mga mani, oh. Parang Pilipinas lang din. Dito naman sa kabila, ayan. Halimbawa, gusto mo ng dinner, punta ka lang dyan. Actually guys, maraming mga ano dito eh, mga stall-stall ba ng pagkain pag gusto mong bumili. So pag uh, yung mga original na Hainanese rice, ayan, tingnan nyo, mura lang, two dollars and twenty cents, pwede ka nang kumain. Kapag gusto mo ng noodles, meron din naman. Ayan. So pag gusto mo ng tinapay, ayan, dito, masarap siya. Ayan. Parang may ukoy sila, o, tingnan nyo. Ayan.
Tinapay. Masarap siya, oh. Kaso lang puro prito lahat. So, doon sa kabila, ganun din. O, gusto mo ng Jollibee, meron din. So, ayan. Pag gusto mo ng inumin, tinapay, ayan. Ato, mabili, ano, palagi akong bumibili dito eh. Masarap kasi. Ayan. O, di kaya gusto mo ng inumin. Mahilig kasi sila guys sa ano, sa inumin na gawa sa soya. Ayan, tingnan nyo marami. Ayan, tinapay. Pag gusto nyo ng hopya, ayan, sarap yan. O, di ba guys? Mga sari-saring pagkain ng ano. Ayan, sa mga, ito naman mga dinner. Masarap siya. O, ito tinapay. Wow. Tingnan nyo guys, oh. Sarap, di ba? So, pag dito guys, marami ka talagang mabibili ng mga kakanin. Pera mo lang yung aayaw. Ayan, hanggang dito meron pa, oh. So, sa ganitong kahabaan, puro lang to terminal ng bus guys. Tingnan nyo. Sandali, pakita ko. Ayan, tingnan nyo. Puro lang siya terminal. Ayan. Ang daming bus dito. So, punta tayo doon. Hanggang doon kasi guys, may mga bintahan pa ng mga pagkain. Oh. Diretso tayo doon. Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Terminal. So, napaka-strategic ng place. Kasi nga, di ba, may, mayroong M R T station, tapos sa kabila niya bus station. Tapos, marami siyang food stall. Hanggang doon sa kabila ang haba ng mga, ano, ng mga bilihan ng pagkain. So, walang gutom pag mayroon kang pera. <laughs> O, di ba? So, hanggang dito mayroon siya, oh. O, ayan guys, oh. Ano siya? Bongga. Mayroong Filipino food, kusina Pilipina. Ayan, tingnan nyo. Oh, kusina Filipino, di ba? So, pag gusto mo ng Filipino food, mayroon din pala dito. O, ayan. Di ba? May bangos, may munggo, may ginataang tulingan. Munggo rin, oh. Ayan ako, ang sarap. Sandali, lipat tayo. Ayan, guys. Magsi six thirty na. So, mag-start na ako akyatin yung mga alaga ko sa taas. Ayan. Kasi, maya-maya lang darating na yung sundo namin. So, kailangan ko nang puntahan doon. Kasi mamaya, pag hindi pa ako dumating na nakalabas na sila, mag-iingayan doon sa labas. <laughs> Tapos masasabi niya na, Auntie, why you're so late? Where are you from? Mga ganun-ganun na naman drama ng mga bata. <laughs> Ayan guys, tingnan niyo. Nasa third floor pa kasi.
Kung halos pa lang ayaw ko talagang mag-ano eh, mag, ang mga akyat sa mga ganitong matataas. Ayaw ko sa mga ha, matataas na height. Nakakalula. Ayan. Di ba? Kung halos pa lang ayaw kong lumabas eh, kasi nakapinding yung mga trabaho ko doon. Kaso lang, mag, ano kasi yung kasama ko sa bahay, pupunta niya yung panganay sa school. So, walang magbabantay doon sa dalawa kundi ako lang. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda ng ano, ang ganda ng place. Di ba? Sabi ko, isama-sama nyo ako dito. Oh. Sabi ko, sige na, magbablog din ako para may silbi. <laughs> O, di ba? Tiis-tiis lang kahit na ano, ganito lang. Ang mahalaga, nag, ano, tuloy-tuloy yung trabaho, nakakapag-vlog pa, di ba? Ayan. So, nandito na ako sa taas. Tingnan nyo guys, ang ganda pa rin ng ano ng place. Kitang-kita, oh. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan, di ba maganda? Overlooking ang view. <laughs> So, lakad lang, lakad-lakad lang. Tingnan nyo guys, ayan oh. May palaruan yan dyan. Tapos, dito may Pizza Hut sa kabila. Pero sarado siya. Ewan ko kung kailan to magbubukas. Nakailang balik na ako dito, sarado pa rin eh. Ayan. Oh. Westgate Wonderland. So, ma actually mahaba siya eh. Ayan. Maya-maya lang lalabas na yan sila. So, nandito kami sa Double A School. So, see you guys. Paalam ah. Hanggang sa sunod. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe yun sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, at i-hit ang notification para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Paalam! Bye!